Si retired Major General Jovito Palparan Jr. ay itinuturing na isa sa mga pinakamauhusay na mga naging general ng bansang Pilipinas dahil sa taglay niyang galing. Napakaraming parangal ang kanyang mga natanggap at tunay rin na ang mga iyon ay nagbigay ng ambag sa pagbuo ng kanyang pangalan at upang mas lalo siyang makilala. Ngunit sa kabila ng kanyang husay na taglay, taong 2011 nang siya ay arestuhin dahil sa kinasangkutan niyang kaso na may kinalaman sa paglabag ng karapatang pangtao. Sinasabi na nasangkot siya sa pandurukot ng bata at matapos ang mahabang proseso ng paglilitis ay hinatulan itong may sala at pinatawan ng habang buhay na pagkakabilanggo. Nasaan na nga ba ito ngayon at ano nang nangyari sa itinuturing na berdugo noon? Si Jovito Salvaña Palparan Jr. ay sinilang noong ika-11 ng Setyembre 1950 sa Cagayan de Oro, Misamis Oriental. Nagtapos siya ng kursong Business Administration sa University of the East sa Maynila noong taong 1971. Taong 1994 nang makuha nito ang kanyang Master's Degree of Management sa Philippine Christian University at Master's Degree sa National Security Administration sa National Defense College of the Philippines noong taong 1999. Taong 1973 nang una siyang magsilbi sa ating hukbong sandatahang lakas bilang isang lieutenant kung saan nadestino siya sa Sulu sa loob ng 8 taon. Taong 1974 naman nang pamunuan niya ang 24th Infantry Battalion sa Sulu. Doon din niya nakuha ang kanyang pinakaunang medalya ng parangal. Nagtuloy-tuloy ang kanyang pag-angat at maraming mga parangal ang kanyang tinanggap hanggang sa isang araw, nasangkot siya sa mga kaso na lumalabag sa karapatang pangtao. Binansagang The Butcher dahil sa kanyang madugong kampanya laban sa mga komunista at iba pang kalaban ng bansa noong administrasyon ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Sa State of the Nation Address o SONA ni Arroyo noong 2006, kinilala niya ang mga tagumpay ni Palparan laban sa New People's Army o NPA. Pero sa mga kampanyang iyan, inakusahan siya ng mga paglabag sa karapatang pantao. Isa rito yung kaso ng pagkawala ni na Sherlyn Cadapan at Karen Empeño, mga estudyante ng UP Diliman at mga miyembro umano ng NPA. Dinampot sila ng mga hinihinalang militar noong taong 2006. Nang masampahan ng kaso si Palparan at apat pang sundalo noong 2011, nahuli siya sa Clark International Airport na paalis na sana patungong Singapore. Tumestigo si Raymond Manolo at sinabing naging biktima ni Palparan ang dalawang babae sa kamay ni Palparan. Nasa internet ang mga karimari-marim na ginawa sa dalawang babae. Nasentensyahan ng habang buhay na pagkakakulong si Palparan at dalawang sundalo noong 2018. Inapela ang hatol sa Court of Appeals. Pero noong nakaraang taon lamang, napatunayang hindi nagkasala ng isang korte sa Bulacan si retired Major General Jovito Palparan Jr.
at iba pa sa patong-patong na kasong kidnapping, serious illegal detention at serious physical injuries, bagay na inihain ng dalawang magsasaka. Ang desisyon ng Malolos City Regional Trial Court Branch 19 ay ibinaba kaugnay ng nauna ng reklamong inihain ng mga magsasakang sina Raymond at Reynaldo Manalo. Matatanda ang 10 taon na ang nakakalipas matapos ihain ng magkapatid na Manalo ang kaso laban kay Palparan na siyang kontrobersyal dahil sa paglabag ng karapatan sa mga aktivista at progresibo noong panahon ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Sinamahan ng mga Manalo ng kanilang mga abogado mula sa National Union of People's Lawyers o NUPL, pati na ang mga magulang ng dinukot na kabataang aktivistang sina Sherlyn Cadapan at Karen Empeño. Matatandaang nahatulang guilty si Palparan, dating commander ng 7th Infantry Division ng Army sa Central Luzon, sa pangidnap sa UP students na sina Cadapan at Empeño noong pang 2006. Una nang nagamit ang testimonya ni Raymond Manalo upang matiyak ang guilty verdict sa abduction ni Karen at Sherlyn. Sinasabing nakaligtas sa 18 buwang torture ng militar si Raymond. Kilalang anti-komunista si Palparan at may mahabang kasaysayan ng red tagging laban sa mga legal na aktivista. Dati nang ibinalitang dinukot ang dalawang Manalo hapon noong Pebrero 2006 mula sa kanilang bukirin sa San Ildefonso, Bulacan. Sinasabing iginapos sila at piniringan bago ipasok sa likod ng isang L300. Inirereklamo rin ang pangkat ni Palparan ang pambubugbog sa kanila bago dumating ng Fort Magsaysay sa Nueva Ecija. Ang naturang pananakit ang itinuturong dahilan kung bakit aniya umamin si Reynaldo sa di umano'y pagpatay sa 10 kawani ng Philippine National Police. Dismayado naman sina NUPL Chairperson Eder Olalia na tumatayo ring bahagi ng private prosecution team sa ibinabang desisyon ng Malolos RTC. Dagdag pa niya, hindi raw ito maintindihan sa ngayon ng mga biktima. Gumugulo rin aniya ng desisyon ang tiwala ng mga nabanggit sa korte, lalo na't ginawa nila ang lahat sa kabila ng mga peligro. Ikinalulungkot din ng NUPL ang nangyari lalo na't bago raw ang araw na itong magdala ng katarungan para sa mga patuloy na nawawala, tinorture at pinaslang.